'Di ba? Kakausapin po natin mga kapuso si Ruelie Rapsing ng Cagayan P D R R M O. May problema ron. Mister Rapsing, magandang umaga po. Hello. Hello.
Ah, magandang umaga po, uh, Sir Melo, at sa inyong mga taga-subaybay po.
Kumusta po dyan? Uh, may mga naulat po na mga binaha po dyan, ah, Mister Rapsing.
Yeah, uh, yes po, uh, meron tayong mahigit na uh, limang libo na individual nasa evacuation center. Uh, uh, mula ito sa bayan ng Enrile, Tuguegarao, Solana, Amulung at Alcala po.
Opo. Ano yun, dahil sa bagyo o doon sa ano na, sa sa shear line?
Uh, ito ay bunga lang po ng shear line, sir.
Yan na nga po eh.
At uh, uh, apat na pang-apat na araw ngayon na uh, medyo nagbibigay uh, ng pag-uulan dito sa Region two pa.
Umuulan pa ho hanggang sa ngayon?
Uh, medyo tumila naman na itong uh, madaling araw na.
Oho, oho. Naku, eh, yan lugar na yan. Pati yung, uh, pati Isabela daw, eh, ganyan din ang sitwasyon eh. Eh di ba yung uh, Cagayan, eh, yan yung sinasabi ninyo na dyan pumupunta ang tubig? Ano po?
Uh, yes po, catch basin po kami.
Oo, catch basin. Kumusta po yung inyong ilog dyan?
Uh, umabot po sa peak ng uh, eleven point one meters, pero ngayon po ay uh, bumaba na po siya ng uh, ten meters na lamang.
Oh. Oho, hindi pa tayo nakakatsak eh. Uh, yung bagyo at saka shear line po, yan ang nagkaka-apekto dyan eh. Uh, Mister Rapsing, oh.
Opo.
Yung Peña Blanca, kumusta ngayon yung Peña Blanca?
Uh, may mga rain-induced landslide doon at uh, nag-close na tayo ng uh, daan doon papunta sa pa, papunta sana yun ng uh, shortcut po sana yun ng uh, papuntang Baggao from Peñablanca.
Mm-mm. Kalsada. Oh. Naku po, Sus Mariosep. Uh, uh, yun pala. So may mga, itong nakikita natin, mga la, ano to, landslide dito eh. Sa kalsada po ito, Mister Rapsing. Anong part, anong parte ito diyan sa Cagayan?
Uh, yes po.
Anong parte ito?
Uh, ito po yung unang bayan uh, sa pagitan ng Isabela at uh,
Mm. Anong lugar?
Cagayan.
Cagayan, okay. So yan po, yung mga nagambala. May, uh, may mga apektado ba tayo, mga linya po ng kuryente dyan, Mister Rapsing? Mga natumba?
Ah, wala naman po. Wala naman ta- tayong mga power interruption.
Wala. Opo. Opo, yun lang ano, yun lang talagang uh, kalsada po ang mga hindi madaanan. Yung isang binanggit ninyo, no?
Oh, yes po. Uh, yung, uh, uh, totally uh, sinarado na ho natin yan.
Opo, may Oho, sa Nako, eh, kailan mabubuksan po yan, Mister Rapsing?
Uh, after nitong cancer, uh, shear line, ma- ma- masisimulan na ulit yung pag-ayos nito.
Nako po, Diyos ko, yan, okay. Wala bang mga naputol na tulay dyan doon sa Nueva Vizcaya? May bumigay na tulay doon eh. Dahil sa ulan, shear line pa rin.
Opo, ah, di- dito naman po sa amin na uh, wala naman. May mga, mga nag-overflow.
Oh.
Pero after na bababa itong tubig, madadaanan at madadaanan pa rin.
Opo, opo. So mga yung mga nasa evacuation center po natin, marami pa ba?
Uh, five thousand individuals, sir. Nasa one thousand five hundred uh, families ito.
Opo, wala namang naulat po ng mga nasaktan o mga namatay po dyan dahil dito sa baha na ito, dulot ng shear line.
Wala naman po.
Wala naman. Sige po, Mister Rapsing, salamat po. Mag-ingat po kayo dyan sapagkat sabi nyo nga, nandiyan pa epekto ng mga pagulan dahil sa shear line at dahil doon sa bagyo. Salamat po. Magandang umaga po sa inyo dyan. Thank you po.
Sir Melo, uh, maraming salamat sa inyo.
Mister Ruelie Rapsing, head ng Cagayan P D R R M O.